Dapat na wag mo ito kaligtaan bukas kasi Yawmul Arafah. Unang-una, Yawmul Arafah ay nagbibigay si Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin ng kapatawaran mula sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng pag-aayuno ng isang araw. Pag nag-ayuno ka sa Yawmul Arafah, ay pinapatawad sa atin ang 2 taon na kasalanan natin. Isang taon na nakalipas, isang taon na magiging kasalanan niya. Yukaffiru sanatal madiyata wal baqiyah. Yun ang gantimpala ng isang araw na pag-aayuno ng isang tao bukas sa tinatawag natin na Yawmul Arafah. Kaya para sa atin, ang isang mananampalataya, ito yung mga pagkakataon na hindi na pinapalagpas na magkaroon siya ng panahon o pagkakataon na buburahin sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang kasalanan. Pangalawa, mga kapatid, bukas, Yawmul Arafah, ay siyang pinakamainam na araw na tayo ay nagpaparami ng dua, ng panalangin. Isa yan sa kahigitan ng Yawmul Arafah. Pagsapit ng Yawmul Arafah, magparami tayo ng dua, panalangin natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapagkat binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khairud du'ai du'a'u yaumil Arafah." Ang pinakamainam na dua, panalangin ng isang tao ay ang kanyang panalangin sa araw ng Arafah. Kaya malaking pagkakataon ito sa atin, mga kapatid, na maaring meron tayong mga panalangin, mga dua sa nakalipas na taon at hindi pa tinugon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, maaring ito yung oras na tutugunin na sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga kahilingan natin, ang mga panalangin natin sa Kanya. Kaya pinayuhan tayo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa khairu ma qultu wa ana wan nabiyyun min qabli, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir." At ang pinakamainam na dua ng isang tao sa araw na yan, katulad ng aking sinabi, at ang dua rin ng mga naunang mga propeta, ay ang pagsasabi ng La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mainam na ipagdudua ng isang tao sa Yawmul Arafah. Ngayon, ang tanong, paano, Ustad, yung mga personal na dua namin? Maaari ba namin sambitin sa araw na yan? Oo, maaari.
Maaari mong ipagdua, ipanalangin ang anumang bagay na makakabuti sa iyong pananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa araw ng Arafah. Subalit, huwag mong kalimutan ang panalangin na ito na tinuro sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung may mga personal kang dua, panalangin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na makakabuti sa iyong iman, sa iyong pananampalataya, makakabuti sa iyong pamilya, sa iyong kapwa, ay mainam na ipagdua mo sa araw na yan, kapatid, sapagkat yan ang araw na pinakamainam na tayo ay nagdudua kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At the same time, huwag mong kalimutan ang dua, ang panalangin na ito na itinuro sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil ang konsepto ng dua na ito ay ang pagsaksi mo na walang ibang Diyos maliban kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanging nag-iisa lamang, wahdahu la sharika lah, walang pagtatambal sa kanya, lahul mulk, nasa kanya lahat ng kapangyarihan, paghahari, walahul hamd, at nasa kanya ang pagpupuri, wa huwa ala kulli shay'in qadir, siya ang nagtatakda o nakakabatid sa anumang kapalaran ng bawat bagay nilalang dito sa mundo. Kaya huwag natin kalimutan ang panalangin na ito. Magdua tayo sa mga personal na dua natin at isunod natin ang panalangin o dua na ito na itinuro sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lastly, ito ang pinakamahalaga sa Yawmul Arafah. Ang Yawmul Arafah, sinasabi natin, ito yung araw, isang araw na kung saan nagpaparami tayo ng mga amal salih, ang mga mabubuting gawain, pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa sa dahilan, mga kapatid, sapagkat sa araw na yan ay maraming pinapalaya na mga tao mula sa impyerno. Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min yawmin akthara min ay yu'tiqallahu fihi abdan minan nar." Wala nang araw, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kung saan ang karamihan sa mga alipin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay pinapalaya niya mula sa impyerno. Pinapalaya niya mula sa impyerno min yawmin Arafah, sa araw ng Arafah. Isa sa hikmah kung bakit tayo nagpaparami ng mabuting gawain sa Yawmul Arafah, pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapagkat nais natin mapalayo sa mga masasamang gawain na ito ay maaaring magdudulot sa atin na ikakapasok natin sa impyerno. At tayo ay makakapasok sa paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapagkat sa isang araw na yan, karamihan o marami sa mga alipin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay pinapalaya mula sa impyerno dahil lamang sa pagpaparami nila ng mabuting gawain, pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tinatawag na Yawmul Arafah. At sa araw na yan, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa innahu layadnu thumma yubahimil malaikah fayaqulu ma arada haula At lalapit si Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang mga malaika, sa kanyang mga anghel, upang ipagyabang niya ang kanyang mga alipin na gumagawa ng pagsamba sa Yawmul Arafah. Nandun na yung mga tao na nagfa-fasting. Nandun na yung mga tao na nagpapa-iftar. Nandun na yung mga tao nagsasagawa ng hajj, nagbibigay ng sadaka, nagbabasa ng Quran, nagiging mabuti sa kanyang kapwa, lahat ng mabuting gawain, ipagmamalaki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala yaong mga tao na yun na sila ay sumasamantala, sila ay gumagawa ng kabutihan pagsamba sa Yawmul Arafah. At tatanungin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ano ba ang kahilingan ng mga alipin ko na yan?" Sapagkat sa ibang riwaya, yung mga tao na yun na nagdudua, nananalangin sa Yawmul Arafah ay ipagkakaloob ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibibigay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanilang mga kahilingan, ang kanilang mga dua kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.